Good morning guys! Maggawa tayo ng ano, panibagong luto. So magluto ako ng uh, tinolang manok. Ayan, mayroon tayong manok. Ano lang siya, yung kunting meat lang para may lasa. Wala siyang buto. <clears throat> So mayroon tayong lemongrass. Ayan. So mayroon tayong bawang, bawang na malaki at saka yung pula. Kasi yung pula kasi nagsarap ng, ang nagdala ng sarap. Medyo matapang. Yan ang, <clears throat> ano tawag niyan? Masarap na bawang. Not bawang, is sibuyas. So ito yung may bawang tayo. Para syempre, gamot din kasi yung bawang guys. Kahit saan ulam nyo ihalo, gamot yan. So mayroon tayong <clears throat> mayroon tayong luya. Ayan, may ginger tayo. Syempre may malunggay tayo. Fresh from the garden. Mga tanim ko to guys. Ito, tanim ko rin to yung lemongrass. Tanim ko yan. So ito yung malunggay, tanim ko rin. Lahat yan tanim. Tapos, mga fresh, fresh na malunggay. Tapos, ayan. Tapos, mayroon din tayo, syempre, mayroon din tayo nito. Chicken stocks. Hindi yan mawawala. At saka, syempre, need natin ng salt. May water tayo. Nakaready na rin yung water. Ayan, may oil na tayo. At saka, mag-open na tayo. At ready na. Yan. Naka-volume tayo ngayon, guys. Kasi, <laughs> wala si Amo. Wala si Amo, nasa Singapore. So, medyo may volume-volume yung boses natin ngayon. Pag nandyan kasi siya, mm, <clears throat> kunting-kunting voice lang, ganun. So, first, lagyan natin ng oil. Eh, syempre, igisa natin yan para naman may, may lasa ang pag-isa natin. I mean, ayan. Maganda yung ginigisa ng mantika. Ayun, no. Kasi, para mamatay yung mga germs, gisado lahat. At saka, pag diretso boiled, yung ano, okay din naman. Pero gusto ko yung may ginisa. Depende lang naman sa recipe nyo guys, kung anong gusto nyo. So first, ang first ang unahin natin, ito yung sibuyas. Saka bago yung bawang. Ayan, kasi medyo matagal-matagal matapos tong, I mean, mag-brown ang sibuyas. So yung manok, ano lang siya. Soft naman tong manok eh, hindi siya ano, soft yan siya, hindi siya pang matagalan. So, lagyan na natin ng, syempre, sibuyas. Ooh, lala, talsik pa more. Talsik pa more. Ayun. Hindi natin yan i- Oh, lala, nanalsik na. Nagagat na yung mantika. Oops. Yun, guys. Yan, mag-isa tayo ng sibuyas. Yun, so need natin ng, need natin ng tissue. Ayun. Mamaya tayo mag-wash hand. Diyan muna yan sa gilid. Ayun yung tissue. <laughs> So, Ayan, prituhin muna natin yung sibuyas, tapos bago yung bawang. Ah, ako lang kakain nito guys, kaya konti lang. Konti lang naman siya, sabaw lang yan. So, hanap tayo ng pangmalakasang, pangmalakasang takip at ay ito'y tumatalsik. Yun, nakatakip siya. Hindi naman siya, ano, ayan, may butas naman eh. Yun. So, wait natin siya guys na mag-brown. Next, oh, nahulog na. Next natin ilagay, bawang. Tabi muna natin siya. Tabi-tabi ka muna dyan. Ilagay natin yung bawang. Yun. Bawang. Ayan. Kailangan guys, kung magluto kayo, ilagay na nyo lahat para hindi na kayo takbo ng takbo. Yun, nakaready na yung tubig ko. Ready lahat bago ano, kasi pag, pag diretso luto ka lang, wala yung ibang ano, sangkap, mag, mag ano ka na, nasaan pa yung iba? So, next natin ilagay, ito yung ano, ay mayroon pala tayong ano guys, ito yung salt natin. So, lagyan natin ng konting fish sauce, ayan oh. Maganda kasi yun, patis. Patis, fish sauce, lagyan natin ng konti, yung tinolang manok. Ayan. So, lagyan natin ng, aw, nanalsik. Luya, ginger. Ayan, kompleto na siya. Oops. So, next natin ilagay yung manok. Ayan, ilagay na natin itong manok. Oh, lala. Oops. So, lakasan na natin yung apoy. Pinalakasan ko na yung apoy. Yun. Tapos, konting ano lang ng manok. Konting, konting paano lang ang manok. Konting gisa lang sa manok. Tapos, lagyan natin, lagyan natin ng water.
So, lagyan natin siya ng face sauce. Lagyan siya natin patis. Aray, aray, aray. Wait lang guys. Hindi ko ma-open ang patis. Ayan. So, ito na nga guys. Lagyan natin siya nito. Konti. Para masarap yung luto. So, lagyan na natin ng water. Lagyan natin ng water na water. Oops. Ako lang kakain nito guys. Gusto ko lang may sabaw. Soup, chicken soup. Ayan, gawin natin tinolang manok. Ayan, kumulo na yung manok natin. Ayan, hintayin lang natin mga, siguro mga one minute. one minute. So, lagyan natin ng salt para may lasa naman. Dagdagan ng salt. Nilagay ko dito, patis lang yun. Ayan, salt natin. Lagyan ng salt. Eh, oops, napadami. Oo. So, takpan ulit natin. Mamaya ihalo natin tong chili, malunggay, at saka lemongrass. Tapos, lagyan natin ng chicken stock. Yun. Chicken soup, soup malunggay. Close natin. Wait, mga one minutes. Lagay na natin tong lemongrass para maganda yung yummy niya. Para may lasang lemongrass. Ayun, lasang tanglad. Tanglad is lemongrass <laughs> din. Masarap kasi yung nakababad yung tanglad. Kasi vitamins tong tanglad, you know. Napakadaming benefits dyan. Daming mga benefits. Yan. Tapos yung malunggay, maya konti. Wait natin siya. So, lagyan na natin siya ng chicken stock. Oops. Lang guys. Natumba na yung ano natin. I-open ko lang muna.
So, lagyan natin ng chicken stocks. Chicken stocks. You know. You know. Ready na to to serve. Of a few, just uh, mga, mga two minutes siguro. Wait natin siya. Ilagyan ko lang siya ng, ano, nilagyan ko lang siya ng chicken stocks para may lasa yung manok natin. Ma-absorb yung lasa. Okay. Ayan. Okay. So, wait natin mga one minute ulit dahil sa manok. Mabilis lang yung manok maluto, guys, kasi wala siyang buto. Ayan. So, mamaya ulit. So, check natin. Oops. Tinolang manok. Ayan. Ilagay na natin yung Ilagay na natin tong chili. Lagyan natin ng chili, guys. Chili. Chili. Yun. Tapos, lagyan natin ng malunggay. Eh, malunggay. Yun. Yun. Yan. Luto na yung tinola natin. Yummy. Mamaya pisain ko yung ano, chili. Para mamaya na pag na-off na yung ano. Kasi ayaw ko yung super anghang. Tama lang yung anghang. Yun. Wait natin. Okay, takpan muna natin. Kasi hilaw pa yung malunggay. Lulutuin lang natin yung malunggay. Yun, takip-takip pa more. So, i-check natin, guys. Oops. Yun. Luto na yung tinola natin. Yun, oh. Ayun, yung chili, pinutol ko na rin yung chili. Nakaputol na yung chili. Nasaan na yun? <laughs> Nagtago na. Ayun, pinutol ko siya. Nakaputol na yan. Oh, oh, di ba? Nakita niya, putol na. Putol na siya. Sorry, chili. Kailangan kong putulin kasi para masarap ang kain ko. Tikman natin, guys, kung anong lasa. Kung anong kulang.
Mm. Yummy! So, ang gagawin natin guys, lagyan ng konting salt. More salt. Hindi ako mahilig sa salt, pero kulang talaga siya ng salt. Oops! Okay. Finished product. Luto na yung tinolang manok. Recipe by me. Recipe ni Sally. Recipe ni Sally. So guys, thank you guys for watching. Luto na yung tinolang manok ko. Okay na yung kain ko today. So, thank you guys for watching.